Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga ka-listeners. Ang topic po natin ngayon ay meron kasi akong nabasa na pahayagan sa pahayagan ng GMA Integrated News na isang lalaki daw po na nag-inject ng petroleum jelly sa kanyang ari. Alamin po natin kailan nga ba siya nag-inject, ano yung naramdaman niya, ano yung paraan, sino yung tumulong sa kanya, at kumusta na po siya ngayon. Ayun. So, basahin ko po dito sa GMA Integrated News. Ang title po ng article ay "Man Who Injected Petroleum Jelly in Genitals Now Recovering After Surgery." O, ang isang lalaki na nag-inject ng petroleum jelly sa kanyang ari ay ngayon ay nagre-recover na matapos ang kanyang surgery. So, ito nga po. Ito, basahin ko po. Ang isang construction worker mula sa Cagayan. Eh, kababayan pala ko pala si yung lalaki na nag-inject. Kasi ako from Santa Ana, Cagayan din po ako. Hindi ko lang alam kung taga saang part ng Cagayan. Kasi malaki po yung Cagayan eh. Sabi, ang isang construction worker mula sa Cagayan na nag-inject ng petroleum jelly sa kanyang maselang bahagi ng kanyang katawan, specifically sa kanyang ari, 17 years ago. So, ibig sabihin, ang tagal na pala po nito, no? Almost 2 dekada na. 17 years ago, nag-inject siya ng petroleum jelly sa kanyang ari. Successfully, ay naisagawa ang surgery niya at nagpapasalamat po siya sa GMA Kapuso Foundation. So, maraming salamat po sa GMA Kapuso Foundation dahil marami po kayong natutulungan na mga kababayan po natin. So, ito po itong report na to ay ipinablish noong April 1, 2024, mga ka-listeners. Para po, ang video po na to ay para po sa mga kababayan po natin na nag-i-inject ng petroleum jelly or mga nagbabalak pa lang magpa-inject. Okay, para sa inyo po ito. Nararapat ba na pag mag-inject ng petroleum jelly? Okay? Tama po ba? Wala bang mga consequences? Wala bang mga side effect? So, dito po, ang pangalan po pala ng nasa balita ay si Sir Dante. Ay, hindi pala niya totoong pangalan po. So, pinangalanan lang nila na Dante. Nakadevelop po si Sir Dante ng penile granuloma. Okay?
Wait. Okay, pag sinabing penile granuloma, penile meaning sa ari ng isang lalaki, granuloma, okay, ito po ay bunga ng mga ini-inject sa ari ng isang lalaki. May mga iba't ibang symptoms po pag sinabing granuloma. Ito po ay sobrang sakit, pamamaga, nagkakaroon po ng sugat-sugat, okay, naninigas yung part, tapos okay, nabubulok po yung laman or yung balat. Okay, tas nagkakaroon din po ng kahirapan sa pag-ihi. So, yan, payo ko po, marami kasing nagtatanong sa comment section, "Ma'am, paano ba kami magpapa-check up? Magkano? Magkano po ba ang bayad? Saan po kami pupunta? Saan ba safe magpa-check up?" Ayan. Saan ba daw safe magpatanggal? Okay. Ito mo si Sir Dante, ang isa pong paraan na ginawa niya ay nag-reach out po siya sa GMA Kapuso Foundation. And luckily, ay nabasa yung kanyang sulat or siguro tawag, ganyan, o yung message niya. At siya po ay luckily na tinulungan at na siya ay magpakonsulta at magpa-surgery sa East Avenue Medical Center. Tandaan po ninyo, ang East Avenue ay isang malaking ospital, isa po siyang government hospital na marami po ang serbisyong ginagawa sa atin pong mamamayan na Pilipino. Okay, sabi po dito ni Sir Dr. Henry Santos, Dr. Hector Santos, ang ginawa natin sa pasyente ay inexcision po yung granuloma, ibig sabihin tinanggal, pinutol po yung part na infected, tapos, ayun, syempre, para sinave nila yung balat, okay po, nung ari ng pasyente. Okay? So, ngayon, more than 2 weeks na siya sa hospital, siguro na naka-admit, and pwede na siyang bumalik sa kanyang mga light activities. So, ayan, salamat po sa mga doktor po natin, okay? Sabi po ni Dr. Santos, pinapanawagan niya sa maraming kalalakihan na wag na wag po kayong mag-i-inject ng mga foreign body sa inyong mga ari. Ay, lagi ko rin naman sinasabi po yan mga ka-listeners. Okay po? Kasi maraming mga consequences or bad effect na pwedeng mangyari po sa inyo. Ayan. At hindi daw marapat na itinuturok ang mga bagay na di dapat itinuturok. <laughs> Ibig sabihin, huwag kayong magtuturok or self-inject ng kung ano-ano, katulad ng petroleum jelly, mineral oil, mga, ewan <laughs> ko lang yung sa iba, mga chemical, dahil Okay po, sensitive po yung part na yan. Okay po. At saka, ang function po ng ari ay sa pag-ihi at pakikipagtalik para kayo magkaroon ng baby. Kung masisira yung function na yan, ayan, maapektuhan yung inyong buhay, mga ka-listeners. Kaya ito si Sir Dante, after niyang maoperahan, nakakatulog na daw po siya ng maayos, nakakaihi na siya ng maayos. Kaya nagpapasalamat po siya sa GMA Kapuso Foundation at natulungan siya na matanggal yung itinurok na petroleum jelly at siya ay maoperahan at gumanda yung kanyang karamdaman. Gumaling yung kanyang karamdaman. Ayan, kung kayo po ay meron pong petroleum jelly at may mga symptoms na po kayo at gusto niyo na pong ipatanggal, isang pong paraan ay kumontak po kayo ng mga katulad ng GMA Kapuso Foundation or humingi po kayo ng, pumunta po kayo sa mga public hospital, magpa-check up po kayo na yung mga hospital na may mga tinatawag na malasakit center para yung bill po ninyo is pwedeng ma-zero balance. Okay po. Huwag po ninyong patagalin pa. Okay. Pero kung kayo naman po ay may mga budget, ayan, pwede kayo sa mga urologist, sa mga private hospitals, nasa sa inyo po. Pero kung wala po talaga kayong pambayad, budget, ayun, doon po kayo pumunta sa mga public hospital para po maless yung inyong mga bayarin, mga ka-listeners na naming minamahal. Ayan, sana po ay nakatulong po sa inyo ang video ito. At kung nakatulong ay paki-like, share, and subscribe nyo naman po, mga ka-listeners. Ayan, lagi ko po sinasabi, wag na wag po kayo mag-i-inject na kung ano-ano sa inyong mga ari. Magpa-check up muna po kayo. Kung, by the way, ang dahilan po kaya gusto niyang magpa-inject ay para madagdagan daw yung size. Kaya maging makututo po kayo makontento, mga ka-listeners, sa size. Okay, ang mahalaga lang naman po doon ay kapag nakukuha niyo yung function, lalo na kung kayo nakikipag-contact, huwag kayo mag-assume na kailangan malaki yung size, ganyan-ganyan. Importante po ay hindi po kayo mapunta sa alanganin yung inyong kalusugan. Lagi ko po sinasabi na prevention is better than cure. And po mga ka-listeners, sana suportahan niyo po ang aking video sa pamamagitan ng pag-like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat po.